Kayong dalawa manlilibre. Eh, eh, manlilibre.
Wala akong pera. Wala akong pera.
Alam mo na.
Bili ko para
Yeah. Ano yung ginawa mo, kuya? Ha? Clay? Ba't ang dumi ng damit mo? Ha?
Nagkuha kami.
Gawang ganto. Ano ka ba? Ano ka ba, kuya?
Nagkuha kami flower.
Construction worker ka ba? At madumi ang damit mo? Ha?
Pinagawa sa amin ni teacher.
Oh, ang dumi ng damit mo, ah. Para kang naghalo ng semento eh. Ano ka na talaga, kuya?
Day lang kami.
Half day lang kayo ngayon.
So,
Si ate din, half day. Na ate na. <laughs> Half day. <laughs> Ate, half day ka ngayon.
dami ko pang tatapusin.
Half day. Oy, kaya nga, sa bahay mo tapos eh, half day ka ngayon.
Ay, hindi nga.
Dali na. Pag nag-half day ka, manlilibre ako. Dali. Ah!
Libre mo grade ko.
<laughs> Ah, libre ang grade. Ay, nako. Si ate. Buti si kuya, half day lang talaga. Ay, nako. Kawawa naman si ate.
Aking wax.
Ito ang pinakagusto kong gamitin.
favorite ko magpasok sa EMC. Kasi malaki ang EMC.
Malaki ang EMC?
Up.
Gusto mo magpasok doon? Ay, pag nag-ano ka na, ate, kuya, pag grade 7 na ikaw.
7.
Parang si ate, di ba?
Grade 7 ako.
Si ate gusto rin dati sa EMC kasi ang laki daw. <laughs> Nakakapagod pala maglakad. <laughs> Ang ganda ng maliit lang ang campus. <laughs>
Hindi ko pa nalilibot yung buong school.
Yeah. Ang tagal mo na dun sa school. Parang dati nung bago ka dun, ang sarap tumambay dun, lahat napuntahan. Yan, ngayon. <laughs> Parang kahit ang tagal mo na dyan, matatapos na ang grade 7 mo, hindi mo pa napupuntahan lahat. Ano ka na?
Kung walang pasok si ate.
Lagi kasi kami may klase.
Eh, pag wala, oh, doon ka sa isang lugar.
EMZ. Z. Bakit EMZ? Z.
EMC?
Sabi ng teacher, EMZ.
Hindi ah.
Z.
EMC. EMC. Pronunciation lang yan. Kaya medyo slang.
Four wheels only. Park natin dyan yung stroller.
Lo. Magpa-park lang. Napasobra eh. Napalampas na na. Yan. Yun. Ano palampas?
Di ba tayo naka-pure gold?
Ah, sa sunod na nga tayo kasi dami pang ano. Kasi opening ngayon ng Pure Gold. Anong isang araw, eh madami pa po na ano, na
Ay, ano loob nito?
mimili.
Ano loob nito? Tubig o ba't?
Ah, tubig.
Sure ka? Ikaw, ate.
Ah, bato ka ate, bato, bato. Ah, bato. Ano?
Ba't?
Ay, bakit bato?
Tama?
Mali naman si tatay. Ano premyo ni ate? Chocolate? Wala, bigyan mo ng chocolate si ate? Ha? Ah, bigyan mo ng chocolate si ate. Manlilibre yan si kuya. Kuya, manlilibre ka, kuya?
Oh, mabzet.
May pera ikaw eh.
May quiz kami mamaya.
May pera yan si kuya ngayon.
What ano sayang.
May pera naman na rin si ate.
May pera rin nga si ate. Ay, di kayong dalawa manlilibre. Eh, eh, manlilibre.
Wala na akong pera. Wala na akong pera.
Alo.
Pambili ko pa ng school supply.
<laughs> Wow!
Pabili pa akong beads. Magkano yung nylon?
Mura lang yun.
May beads, beads. Paano ba ang tsura nun?
Yung ano, yung tribal beads, yung maliliit. Ha?
Pan-design yung parang tribal.
Anong kulay bibilin mo?
Kahit ano, rainbow gusto.
Ah, anuin mo yung ano, yung yan, orange blue.
Orange, yellow, black.
Orange blue. Ganun. Parang ang sarap mag half day. Nay, no? Nay, no? Nay, no?
Sarap mag-update ba?
Si Biboy half day.
Walang pasok. Tahimik holiday.
Si Nining. Parang naiinggit yung isa. Nay, no? Nay, no? Naiinggit. Kawawa naman. Siya lang ang may pasok. <laughs> Tapos may quiz pa. Ay, kawawa.
Hindi naiiyak, gusto niya lang abutin. Ay!
Iiyak na to.
Abutin. Abutin mo na.
Ano ate, papasok ka pa?
Papasok ako.
<laughs> Wawa naman. May oras ka pa ate para mag-decide. Ning, may oras ka pa para mag-decide. Pag-isipan mo na. 8 at 12, 19, 18. Aroy.
Pasok ako, libre na ako.
Oh, na milk tea. Ala. 12:31. Sure ka ate, papasok ka talaga? Ha? Papasok ka talaga? Bahala ka. Oh, half day lang si Kuya B-Boy.
Wow.
Ayo. Ay, nako. Lagot ka. Ano ba yung bibili natin? Beads. Orange, orange, blue at yellow.
Black.
Black. Orange, blue, yellow, black.
Basta ang alam na.
Basta yun ang kulay. Mura lang yun. Marunong ka ba gumawa? Ha? Marunong ka?
Alam.
Yung malapad? Yung palapad, marunong ka nun? Ay, yung inapatong-patong lang. Napagsunod-sunod lang. Sige, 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 sige. Si ate. Si ate.